Isang kamalian ko mga ka-farmers na nagresulta sa mga buhay ng aking mga sisiw. So ngayon mga ka-farmers ay meron tayong mga sisiw dito na namatay dahil sa kamalian na nagawa ko. So almost isang batch talaga, o nasa eighty pieces yung, uh, isang batch ng mga sisiw natin na nagkakasakit. So ang nangyari dito mga ka-farmers, dahil nag-feed transition ako, so hindi ko namalayan na yung feeds na hinalo ko pala ay nabigay ko dun sa mga medyo maliit pa na mga sisiw. Hindi pa yung purpose ng pag-transition ko ng feeds ay dun sa mga roosters ko na mga almost one and a half months old na. So bagay lang naman talaga na mag-transition tayo dun kaya dahil malalaki na sila. Pero yung feeds na nahalo ko na intended doon sa mga roosters natin ay nabigay ko sa mga sisiw na mga maliliit. So ang nag-, nagresulta mga ka-farmers, hindi natunawan yung mga sisiw natin, yung nasa mga three weeks old. So walang, walang na-damage doon sa mga malalaki na roosters o yung mga malalaki natin na mga nasa one and a half months old na. Ang isang batch ko na na-damage ay yung nasa mga three weeks, three weeks old na mga sisiw. So yun, ah, eighty pieces yun, kaya hindi sila natunawan. Yun yung sa tingin ko na nanghihina sila at na namamatay, unti-unting namamatay. So yan, pakikita ko sa inyo yung mga sisiw natin na namatay. Alright. So yan mga ka-farmers, ito buhay pa tong isa. Yan, sobrang dami. So yun yung dahilan dahil hindi natunawan yung mga sisiw natin. Napakasayang talaga mga ka-farmers dahil sa eighty pieces natin na mga sisiw ay marami pa namang nasa mga fifty plus yung mga babae. So napakarami sana yung makukuha nating breeders doon at saka yung paitloging manok. So di bali na lang sana kung mga lalaki lang yung tinamaan o nagkasakit o namatay. Pati yung mga babae natin. So merong natira doon, konti na lang. So yung mga medyo mahina talaga, kinuha ko na. So ika-, ikakal na natin ito para eh, hindi naman ito, kung mabubuhay man ito, ay for sure talagang hindi na sila yung masisiglang mga sisiw natin. So nandun na talaga dahil dumaan na sila sa ganitong sakit. So ngayon ay ito, ikakal natin sila. So susunugin ko na lang yung patay na, na mga sisiw natin. So para maging abo ito. So marami namang tuyo ditong dahon. Ito yung gagamitin natin dahil kung ililibing natin ay matigas yung lupa. <clears throat> Dahil dry season na. So matigas yung lupa kung magbubungkal pa ako, magkakalkal. So ito na lang ang pamamaraan para mabilisan. Alright, so sayang mga ka-farmers, pero ganito talaga sa pagpa-farming. Makakaranas lang tayo ng mga ganitong sitwasyon. So ang magagawa na lang natin ay mag-move on at uh, patuloy lang sa, pa, sa ating buhay sa farming. So di bali na ito, uh, yung gastos natin, malaki na yung ginastos natin dito, pero uh, normal lang talaga ito. Dumadaan tayo sa ganitong sitwasyon. Pero ito, ito ay isang learning din na sa susunod dapat mag hindi na natin dawin, gawin yung ating kamalian na nagawa ngayon. So first time na nangyari ito sa akin na namatayan tayo ng mga sisiw dahil hindi sila natunawan. So babawi na lang tayo sa susunod. So ganun talaga. Meron pa naman tayong ibang mga sisiw doon na marami din naman tayong mga babae. So masakit pero kailangan nating tanggapin. So sayang, pero move on na lang tayo para hindi tayo masaktan ng todo. Sa gastos naman nito mga ka-farmers ay medyo may kalakihan na at hindi naman natin mababalik ang buhay nila. So bawi na lang tayo sa ibang mga manok natin na aalagaan lang natin sila ng mabuti at hindi na natin gawin yung ating kamalian na nagawa. So, so ito na lang yung natira mga ka-farmers na sa isang batch natin. So lahat ito ay mga babae. Ito na lang yung natitira na maliliksi. So meron pang isa oh. So ito ay kahit nakakain ito kahapon ng mixture natin, pero ayos lang naman yung mga manok natin dahil malalaki na sila kumpara nung isang batch na maliliit pa lang talaga sila. So hindi pa kaya nilang tunawin yung inihalo nating mais. So dito naman, so so far dito mga ka-farmers ay ayos lang yung mga sisiw natin. Ito nakakain rin sila. Pero dahil malalaki na sila, hindi na sila uh, natutunawan sila.
Yan o. Andun yung iba. So dito dapat yung para mixture natin na feeds. Dito sana yun nakalaan sa mga malalaki na natin na manok para ay pwede na natin silang i-dispose. So dito walang naging problema tayo mga ka-farmers sa transition nila dahil nasa tamang edad na sila na pwede nating bigyan ng uh, mais o corn grits. So yan o. Gutom na gutom pa nga bago pa sila nakatapos kumain pero uh, hihingi na naman. So yan sila oh. So medyo may karamihan ding roosters natin. So mix po ito, merong mga white leghorn pure, leghorn crosses, at yung heritage chicken natin. Yan o, malalaki na, parang broiler yung white leghorn cross natin.